Pabak ka, Apo.
Maya payabak naman keka, Buksi.
Kumusta na ka?
Mayap naman, kinguli mo, pigil na na akong sikaning nga pong Ginoo, kadwa ikayo, ikayong sasahop ka na ako. King kilobning along banwa, susopan niyo ko, sisikan ko, kinguliyo.
Kumusta yung kalusugan mo ngayon ni Apo?
Masikan na ako, sisikan ko, kinguliyo.
Kasi,
Mula kanita hanggang eni, susopan niyo ko, sisikan ko. Ma anak kong kasikan ngayon daramdaman ko.
iyo.
Kinguliyo, ibuksi, ampoy ka, ikarugong sasahop king aliwang bansa. Susopan niyo ko, sisikan ko. Mula kanita, hanggang ngayon ala ko rugong asawa. Ako mundili, ikayo mong sasahop ka na ako. May gawa yung bale ko, kinguliyo, kingaliwang bansa. Ilan din sa na ako, may gawa yung rugong bale ko. Maragul bagay, king bibiyayo ka na ako. Meron tingin biye ko, kinguliyo, sasahop ka na ako king aliwang bansa rugo. Dilinan niyo ko pong grocery, dilinan niyo kong gatas, dilinan niyo ko pong abiyas, dilinan niyo ko pong impamangan ko po bibiyayo.
Bul.
Masalese yung bibiyayo ka na ako. Kumpleto po yung bibiyayo ka na ako. Hanggang po ngayon eh. Yung pa pong kasa bibiyayo ka na ako. Hawin ni po, sasalike pong panuro ko ini bibiyayo ka na ako. Dakal pong dakala salamat. Kaya ning bibiyayo ka na ako. Diyos ka, kinguliyo. Nakababo ko biya hanggang ngayon magbiya ko pa. Kinguliyo. Nung aliway po kayo siguro. Hala na mate, mate na ako. Kinguliyo mabiya ko pa hanggang ngayon eh. Anya ko, asawa po kaya kayo. Hanggang po mabiya ko, susopan niyo ko. Susopan niyo ko. Pasalamat ko po kay kayo. Sana hanggang mabiya ko, susopan niyo ko. Huwag ko pong pasalamat. Kang Buksi. Di ba tana ako po? Pupunta lang na ako keni, maski para yung, yung lugar ko, masakit yung lugar ko. Pupunta ya po. Isang bibiyo ka ako, atad na. Atad na po ka na ako. Dadala na na. Ay, kasakit na po. Pero pibata na po, dadala na ako. Pupunta na ako po.
Agyan pong ma masakit yung dal yung dadalana na.
Oh, Lola, eto no, nandito po kami uh, mga kababayan, mga kabuksi. Muli po nating binalikan si Lola Lolita dito po sa Barangay Matatalahib para bigyan na naman po ng buwanan na ayuda na pinagkaloob po ng ating buting sponsor na si Ma'am na nasa ibang bansa. At uh, Lola, no, ito po yung tulong po ni Ma'am. May dala po kaming bigas, may dala kaming grocery, dilata, sabon panligo, panlaba, mga pangangailangan nyo po, Lola, at may gatas din po, mga tinapay, mga biskwit, yan po, no, Lola. Magpakalakas po kayo.
Opo.
At uh, Lola, nagpapasalamat tayo unang-una din sa ating Panginoon Diyos na sa tatlong taon na pagbigay niya po ng biyaya at blessing po sa inyo. Nandyan po lagi ang Panginoon Diyos. Kami po, Lola, nagiging instrumento lang po kami. Nagiging tulay lang po kami na matulungan po si Lola Lolita. Si Lola po ay mag-isa na lang sa kanyang buhay, dito po sa kanyang tahanan. Kaya po kami pumupunta po dito na inahatiran po namin ng buwanan na tulong si Lola. O Lola, no?
Opo.
Magpakalakas po kayo. At uh, lagi niyo pong kainin yung mga pagkain niyo, lalo na po yung gatas.
Opo.
Ano, Lola?
Uh, pasalamat po ako doon sa ayaw magpakilala. Ayaw pong magpakilala sa akin.
Na, opo, si Ma'am, no?
Si Ma'am.
At uh,
Pasalamat po sa ako sa iyo. Maraming marami pong salamat.
oh, parang hinihingal po kayo. Relax lang, Lola. Relax lang po. Oh, no, Lola. Ayan na kami po magluwat. Mako na kami.
Opo.
Lagi kang magpakasikan. Gabayan na kay nga pong Ginoo.
Opo.
Palagi kami minom gatas.
Opo.
Kompleto yung pamangan mo. Bulan-bulan, pupunta lang da ka.
Opo. Salamat po. Marami pong maraming salamat.
Oh.
Salamat po.
Opo. O, Lola, payakap na lang po.
Sige na po.
Alis na po kami, Lola.
Ah, ah, wala ko.
Payakap po, Lola. O, sige po, Lola, no?
Oo. Oo.
Alis na kami, Lola.
Oh, sige, salamat po.
Ingat, ingat po kayo, Lola, no?
Oo.
At uh, itong pagkain nyo, dadali lang lang natin sa loob.
Oo. Oo.
Ayusin natin, no?
Opo.
Ah, sige, Lola.
Salamat po na po.
Maraming salamat po.
Marami po. Habang buhay po akong magpapasalamat sa iyo habang buhay niyo akong tinutulungan habang ako'y nabubuhay. Salamat po kay Buksi. Magtiyagang magtag maghatid sa akin ng pagkain.
Opo, Lola.
Salamat po.
Ah, sige po, Lola, no? Alis na po kami.
Opo, salamat po.
Magpakalakas po kayo, Lola, no?
Oo.
Siya ang lagi niyong kasama, ang laging kaagapay at di ka iiwan. May Buksi T V na lagi Kayong tutulungan at damayan, may mabuting puso para sa ating kababayan, handang tumulong para sa inyo, Buksi T V.